Yan. Yes, hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ito nga pala si Anthony X one T V. So ayan mga guys, bale nandito nga pala ako ngayon sa Pineda Pasig, ano. Bale, ako ay nagpa-check up para ma para malaman ko yung aking nararamdaman na sakit dahil ako ay biglang namayat at saka nanghina. Ayun, so bale pumunta ako dito sa R M C sa Pineda Pasig. So bale umalis ako ng Cavinti, Laguna. So para magpa-check up. So hindi ko akalain na yan pala ako ay ako ay i-confine dahil malala na daw ang aking sitwasyon. So bale andito ako nung August fourteen, ako kinonfine. Birthday na birthday ko pa naman. So ayun mga guys, ay aking ipapakita muna yung labas. Labas ng, nandito kasi ako sa fourth floor. Ipapakita ko muna yung labas, ano. Labas. Ayan ang labas. Ayan. So, ayun na nga mga guys, ano. Dahil ilang araw na ako dito, ayaw na puntahan ng aking mga kamag-anak. Ayun. Aking pupuntahan sila pag ako'y makalabas dito. Aking aalamin kung bakit nila ayaw ako puntahan dito, ano. So, hindi kasi ako makalabas-labas dahil wala nga daw bantay dito sa ospital. So, ilang araw na dapat ako, dapat nung lun-, Lunes pa dapat ako ay makalabas. Eh, mag-iisang linggo na, nakatenga pa rin. So, tinatanggal ko na rin yung dextrose. Ayan. Papatanggalin ko na lang mamaya. Hirap. So, ayun mga guys, bale, abangan nyo na lang. Ang pupuntahan ko sila na i-interviewin ko sila kung bakit ayaw nila ako puntahan dito sa ospital. Wala kasi akong bantay ng ilang araw na. So, ayun mga guys, thanks for watching. Anthony X one T V. Bye-bye.